Ayan, hello guys. Ayan po si Chewie guys. Ayan, kumakain na. Ang kinakain po niya ay ano, may rice, may chicken, at saka may ano, may pellets po guys. Ayan. Ayan, ayaw na po niya ng ano, pure na ano, na dog food. Ayan, kaya sinasamahan na po namin siya ng ano, ng chicken. Ayan po, pag wala pong chicken, ano, liver naman po yung ano, chicken liver po yung aking ipinapakain sa kanya guys. Ayan po si Chewie guys, oh. Ayan, masyado na po siyang pilian sa pagkain guys. Kapag ano, yung pellets lang po yung ibinigay ko sa kanya guys, ayaw niyang kainin. So natutunan niya po niyang kumain ng <laughs> pagkain po ng ano, ng tao guys. <laughs> Yan, kung maaari po, ayaw ko po sana siyang ano, patikimin ng mga ganyan ng pagkain po namin. Kaso ano, siya po talaga yung ano, nagsawa na po siya sa kanyang kinakain. Kaya ayan po, oh. Ayan yung kinakain po niya. Tapos kapag hindi niya po ano, kapag ayaw na niyang, kapag ayaw po niya yung pagkain, itinatapon po niya guys. Dati, ganito po yung kanyang kainan. So, pinalitan ko. Ayan, ganyan na po yung kainan niya ngayon, yung ano, yung hindi na niya mga mabuhat guys. Ayan. Kaya hindi na niya natatapon. Ayan po, ang sarap ng kain niya guys, oh. Kasi chicken po yung ano, pinakain ko sa kanya. Hindi ko po siya pinapakain ng balat. Ano lang po yun, ano, laman lang po ng chicken. Ayan, oh. Ayan, oh, may natira pa. Chewie, may natira. May natira, Chewie. Kainin mo dali ito. Ayaw mo na? Ayaw mo na, oh. Inubos mo yung ano, ulam, yung tinira mo yung ano, yung pellets na naman. Tinira mo na naman, baby, yung pellets mo. Ha? Inom ka ng tubig. Inom ng tubig, baby. Dali, inom, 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 inom. Inom. Oh, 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 no, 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 no. Yan, kain ka lang, kain ka lang. Yan po si Chewie, guys. Ayan, kumakain na po ang Chewie namin. Tapos yung tubig po niya, lagi ko po yung ano, lagi ko po yung pinapalitan ng bago. Ganyan ang ginagawa ko, guys. Tapos itong ano, itong kanyang tray sa ilalim, guys, yan. Mamaya, araw-araw ko po yan nililinis. Araw-araw ko po yan nililinis, guys. Sinasabon ko tapos ano, binabrush ko po yung ilalim. Yan, ito pong ano, ito pong mat, ito. Dalawa po yan, meron po yung white at saka black. So napalitan na po namin kasi ano, kailangan na pong linisin. Kailangan na po linisin yung kanyang ano, yung kanyang mat. Kaya ano, nagdoble po kasi yung bili ng meron siyang pamalit. Ayan, may black po siya. Pero mas maganda po yung ano, quality ng isang mat niya, guys. Parang medyo rubberized siya. Ito medyo parang plastic kasi eh. Kaya ano, parang Parang sa tingin ko mas okay yung white. Yan, pero kagandahan nito, ayan, lagi napapalitan ko po yung kanyang ano, yung kanyang mat, 'di ba? Ayan, malinis po yung matting niya diyan. Ayan. Dati po ito, kino-close ko yung ano, ito. Kino-close ko po ito, guys. Yan, ito. Ngayon hindi na kasi, di ba, Chewie? Ayan, tumatayo na po si Chewie. Chewie, dito ka sa nanay, dali ka. Come here sa nanay. Come here, baby. Apir mo tayo. Apir. Oh, ayan na si Chewie. Dito, dito, up, up, up. Bayan, Chewie, nilawayan mo naman ako. Nilawayan naman ako, baby. Oh, hey. Hey. <laughs> Ito may kalokohan. Ayan, may kalokohan po si Chewie. Si Chewie. Chewie, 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 Chewie. Chewie, Chewie. Ayan, oh. Ano ba yan, Chewie? Talsik naman yung laway mo sa akin. <laughs> Ayan po, naka-electric pa. <laughs> Chewie, kaya po ano, pinagupitan po namin siya kasi ano, medyo mainit po. Kaya ano, summer cut po siya. Di ba? Di ba, Chewie? Chewie! Chewie! Okay, ikaw. Okay, ikaw sa nanay dito. Apir muna tayo sa nanay. Good boy, ikaw. Good boy. Sinong good boy? Sinong good boy? Eh! <laughs> Good boy ikaw? Good boy? Bye-bye na po. Bye-bye ka na. Chewie, Chewie, come here, come here. Come here, Chewie, come here. Bye-bye na ikaw, bye-bye, bye-bye. Ayan, bye-bye na po. Yan, follow and share na po kayo sa aming ano, vlog ni Chewie. Bye-bye!